Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Kasado na sa Semana Santa ang Oplan Biyaheng Ayos ng Department of Transportation. Kasabay ng kanilang mga paghahanda, nakataas na rin sa heightened alert status ang mga ahensyang nasa ilalim nito. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Val Gonzalez.
Ngayon pa lamang ay all systems go na ang Department of Transportation at iba pang mga attached agencies nito para umalalay sa mga kababayan nating magsisiuwi sa iba't ibang mga probinsya ngayong Holy Week. Ayon sa D O T R, nais na tiyakin ng ahensya ang kaligtasan ng mga pasahero mula sa land transport, air at maging sa mga sasakay ng barko. At bilang bahagi ng paghahanda ay itinaas na ng D O T R sa heightened alert status ang lahat ng mga ahensyang nasa ilalim nito. Ang Oplan Biyaheng Ayos ay magsisimula sa Sabado, Marso twenty-three at magtatapos sa katapusan ng buwan. At dahil sa inaasahang dadagsain ng mga pasahero ang mga terminal, pantalan, paliparan at istasyon ng mga tren, kaya't asahan na ang mga ilalatag dito ng mga assistance desk. Una na ring nagpahayag ng kahandaan ng puwersa ng Philippine National Police para sa Oplan Sumbac o Oplan Summer Vacation kasabay din ng pagtataas ng heightened alert status. Dahil dito'y naglabas ng paalala ang D O T R sa publiko na maging maingat at planuhin ng mas maaga ang mga biyahe para maiwasan ang abala sa buong panahon ng mahal na araw at mahabang bakasyon. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinuri ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippine National Police dahil sa mas mababang bilang ng krimen na naitala sa unang dalawang buwan ng taon. Gayunpaman, nagpaalala pa rin ng Pangulo na hindi ito dahilan para magpakakampante ang kapulisan sa pagsugpo ng krimen. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Pinuri ni Pangulong Bongbong Marcos ang pambansang pulisya dahil sa pagbaba ng bilang ng krimen para sa unang dalawang buwan ng twenty twenty-four. Sa oath-taking rites para sa newly promoted officials ng Philippine National Police, kinilala ng Pangulo ang pagsisikap anya na ginawa ng kapulisan para mapanatili ang maganda anyang trabaho ng mga ito pagdating sa pagtugon sa problema ng krimen sa bansa sa umpisa ng taon. Ayon sa Pangulo, bumaba sa nasa one hundred ninety-eight thousand ang bilang ng naitalang krimen sa unang buong taon ng kanyang administrasyon mula sa higit two hundred seven thousand noong twenty twenty-two. Mas mababa rin ito anya sa higit two hundred ninety-five thousand na naitalang krimen noong twenty seventeen.
And we have sustained this continuing crusade in the first two months of two thousand twenty-four. Compared to January to February of last year, there were fewer cases of theft, of robbery, carnapping, rape, and physical injury. And we have done it without resorting to legal shortcuts or short-circuiting the process or acts that subvert the rule of law.
Ayon din sa Pangulo, bumaba ng limampung porsyento ang mga insidente ng paglabag sa karapatang pantao noong nakaraang taon kumpara noong twenty twenty-two. Samantala, binigyan diin naman ng Pangulo na sa kabila nito, hindi dapat maging kumpiyansa ang kapulisan. Hinimok ng Pangulo ang P N P na bigyang prioridad ang paglaban sa cybercrimes sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Matapos maging libre na ang ultrasound at mammogram para sa mga kababaihan, sunod nang pinatututukan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbibigay ng libreng gamot para sa mga pasyenteng nagdadialysis at chemotherapy sa PhilHealth para sa mga miyembro nito. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Sunod na target at pinatututukan ni House Speaker Martin Romualdez sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ay ang libreng mga gamot na kailangan sa dialysis at chemotherapy para sa mga pasyenteng may cancer at chronic kidney disease. Ito ay matapos pumayag ang PhilHealth na maisama sa coverage ang libreng ultrasound at mammogram para sa mga kababaihan. Inatasan ni Speaker Romualdez si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo para makipagpulong sa mga opisyal ng PhilHealth upang pag-aralan ang pagbibigay ng libreng gamot para sa dialysis at chemotherapy sa mga miyembro nito batay na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon naman kay Doctor Edwin Oriña, Senior Manager Corporate Planning ng PhilHealth, pag-aaralan nila ang request ni Speaker Romualdez matapos ang gagawin nilang konsultasyon. Ang chemotherapy at dialysis ay libre na ngayong ibinibigay sa mga miyembro ng PhilHealth, ngunit hindi pa kasama dito ang mga gamot na ginagamit dito.
Inilabas na ng Department of Health ang higit seventy billion pesos na halaga ng Health Emergency Allowance para sa mga health workers sa mga public at private hospital sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inilabas na ng Department of Health ang seventy-six point one billion pesos na Health Emergency Allowance para sa health workers sa mga pampubliko at pribadong ospital sa bansa. Magsisilbi umano itong pambayad sa mahigit eight point five million claims mula July one, twenty twenty-one hanggang July twenty ng nakaraang taon. Para sa fiscal year twenty twenty-four, sinabi ng D O H na nineteen point nine billion pesos lamang ang ibinigay ng General Appropriations Act para sa allowance ng health workers sa ilalim ng Programmed Appropriations. nineteen point seven billion pesos o ninety-nine percent umano nito ang naibigay na ng kagawaran sa lahat ng kwalipikadong health facilities. Gayunpaman, kailangan pa raw ng karagdagang twenty-seven billion pesos para mabayaran ang natitirang kulang sa mga nabanggit na pasilidad. Sa ilalim naman ng Republic Act Number one one seven one two o Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act, iminamandato nito na bigyan ng allowance ang health workers kada buwan ng mula sa three thousand pesos hanggang nine thousand pesos, depende sa deployment para sa pandemya.
Naghandog at naipakabit na ng lokal na pamahalaan ng Antipolo City ang mahigit two thousand na ceiling fans para sa mga pampublikong paaralan sa lalawigan. Layon nito na maibsan ang init at maging komportable ang mga mag-aaral ngayong tag-init. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kasabay ng matinding init na dulot ng El Nino, nagpalagay na ang lokal na pamahalaan ng Antipolo ng mahigit dalawang libong ceiling fans sa pitong pampublikong paaralan sa Antipolo City. Ang pitong eskwelahan ay ang Tanza Elementary School, Bagong Nayon the Second Elementary School, Peace Village Elementary School, Inuman Elementary School, Bagong Nayon the Second National High School, at Bagong Nayon the Fourth Elementary School. Ayon kay Antipolo City Mayor Jun Ynares, mahigit anim na raang orbit ceiling fans o apat na fan bawat silid-aralan din ang balak nilang ipalagay, kabilang na ang mga bagong tayo na gusali sa mga paaralan sa susunod na araw sa pangunguna ng Electrical Division Group at City Engineering's Office. Bukod sa mga electric fan, patuloy din umano ang pagsisikap ng Antipolo L G U sa paglalagay ng mga drinking fountain sa mga pampublikong paaralan. Layon ng lokal na pamahalaan na masiguro ang bentilasyon sa mga silid-aralan, gayon din upang maibsan ang init na mararanasan ng mga estudyante lalo na ngayong paparating na tag-init.
Aprobado na ng House Ways and Means Committee sa Kamara ang panukalang inihain upang bigyang oportunidad ang mga senior citizen na gusto pa ring magtrabaho. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Aprobado na ng House Ways and Means Committee na pinamumunuan ni Congressman Joey Salceda ang panukalang magbibigay ng oportunidad para sa mga senior citizen na makapagtrabaho pa rin hanggat gusto at kaya pa nila. Ayon kay A C C I S Representative Erwin Tulfo, layunin ng panukala na kanilang inihain sa Kamara na mabigyan ng pagkakataon ang mga senior na i-hire sa mga pribadong kumpanya at matulungan ng Department of Labor and Employment sa paghahanap ng trabaho. Sa ilalim din ng nasabing panukala, bibigyan ng reward tulad ng tax break ang mga kumpanya na tatanggap ng senior citizens sa kanilang trabaho. Habang hindi na rin pagbabayarin ng mga documentary fees ang mga senior na mangangailangan ng requirements tulad ng N B I clearance, police clearance certificate at barangay clearance. Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong twenty fifteen, lumabas na malaking portion o nasa forty-two percent pa rin ng senior citizens sa Pilipinas ang aktibo sa pagtatrabaho.
Nag-donate ng fifty-five million pesos na halaga ng relief goods ang U A E para sa mga naging biktima ng landslide sa Masara. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Soter.
Balita mula sa Davao de Oro. Nag-donate ang United Arab Emirates ng fifty-five milyong pisong halaga ng mga relief goods sa mga biktima ng landslide ng Masara sa isang turnover ceremony kasama ang Department of Social Welfare and Development na ginanap sa Barangay Elizalde, Maco, Davao de Oro noong nakaraang araw. Sa nasabing aktibidad, sinamahan ni na D S W D Secretary Rex Gatchalian, Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga at ten oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Felix Ronnie Babak, si United Arab Emirates Ambassador to the Philippines, His Excellency Mohammed Obaib Al-Katam Aizaba. Sinabi ni Secretary Gatchalian na five thousand na boxes ng family food packs na puno ng mga mahalagang bagay at non-perishable goods ang ipapamahagi sa mga benepisyaryo sa pakikipag-ugnayan sa Davao de Oro Provincial Government at Municipality of Maco. Higit pa rito, nagpahayag ng taos-pusong pasasalamat si Secretary Gatchalian sa tenth Infantry Aguila Division ng Philippine Army sa kanilang matatag na dedikasyon sa pagsuporta sa relief operation ng D S W D. Samantala, muling pinagtibay ni tenth I D Commander Major General Alan Hambala ang suporta at tungkulin ng tenth I D sa mga relief efforts ng ahensya at tinitiyak na makarating ang tulong sa bawat apektadong komunidad sa Davao de Oro at iba pang bahagi ng Davao Region. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nakauwi na sa Pilipinas ang ikalawang Pinoy analog astronaut na nakabilang sa isang moon simulation expedition sa Hawaii. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakabalik na sa Pilipinas ang Filipino analog astronaut na si Marvic Alcantara sa kanyang Moon Simulation Expedition sa Hawaii Space Exploration Analog and Simulation o HI-SEAS matapos ang kanyang misyon. Sa isang Facebook post, sinabi ni Marvic na natapos na niya ang kanyang journey at sinabi rin niya ang kanyang mga karanasan kung saan exposed sila sa simulated lunar environment at naranasan ang mga hirap na maaaring pagdaanan mula rito. Dagdag pa nito, bilang isang medical officer and nutrition specialist, natuto siya kung paano i-manage ang medical cases na mula sa iba't ibang klase ng environment at isa nga sa kanyang trabaho sa misyon ay magkaroon ng holistic care, proper nutrition at optimal health sa buong crew na kasama nito. Si Marvic Alcantara ang unang Filipino medical doctor at ang pangalawa namang analog astronaut mula sa Pilipinas na nakabilang sa simulated mission. Kilala ang analog astronaut sa mga dumaraan sa simulation ng deep space mission sa Earth, habang ang HI-SEAS naman ang istasyon na pinupuntahan para sa Mars and Moon explorations analog research.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Robi Domingo, itinuturing na dream come true ang pagpasok nito sa culinary school. Kabilang na rin ang isa rin niyang goal na maging great house band. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Tila hindi na lamang mikropono ang magiging favorite weapon ng T V host na si Robi Domingo, kundi maging mga kawalit sandok. Sa isang post, ibinida ni Robi ang kanyang pagpasok sa culinary school. Kwento ng T V host, noon pa may dream niya na talagang matutong magluto. Lalo pa ngayon goal niyang maging great houseband o yun bang house husband. Sa ngayon, basic skills and knowledge in the kitchen na raw ang natutunan ni Robi sa kanyang pagpasok sa Center for Culinary Arts, Manila. Excited na raw ito sa mga susunod na classes para matuto ng iba't ibang dishes. Sa mga kuhang larawan, makikita ang kasama ni Robi sa kanyang cooking journey ang misis na si Mikey Pineda. Kung matatandaan, nito lang Enero, ikinasal ang dalawa sa isang simbahan sa Bulacan. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang mga ipinamahaging mga ceiling fans ng lokal na pamahalaan ng Antipolo City sa mga pampublikong paaralan sa lungsod. Malaking tulong ito upang makapagbigay ng uh, ginhawa at kahit paano ay maibsan ang init na nararanasan ng mga estudyante sa kanilang mga silid-aralan. Kasabay kasi ng matinding init ng panahon ngayon, isa na ito sa iniinda ng mga mag-aaral kung kaya hirap sila na makapag-aral ng maayos. Kaya't malaking kaginhawaan ang maidudulot nito lalo na sa mga paaralang may kakulangan na rin sa mga electric fans. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo muli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa websites, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.